Taon ta kaugpan nga init. Excited kaya.
Ha?
Excited.
Meron po tayong update ngayon sa pabahay natin kay Mylene. Bisitahin natin. Bali, pangalawang araw na ngayon sa ating karpintero. Samahan niyo po kami. Na mayroon pang buhangin. Ito yung mga plywood natin, marine, saka yero. Saka yung mga lumber natin andun. At mayroon din tayong ano, ito good lumber. Mylene, maayong hapon.
Hapon po diya.
So, kumusta na? Ang iyong balay?
Okay ra.
Ha?
Nalipay.
Nalipay mo? Wala dito ang karpintero.
Half day ra.
Ha?
Half day ra.
Nag-half day sila ngayon?
Oh.
Yan mga kabro, half day lang po ang ating karpintero ngayon. So ito na po yung trabaho nila. Bali isang araw at kalahati dito. So maganda po ang pwesto. Yan. So Mylene, ano po ang masasabi niyo sa ating malapit nang matapos na bahay?
Daghan kayong salamat ya. Kay dali ra pud kay siya nahuman.
Wala pa mahuman.
Ay di gani ka nang dali ra ba?
<laughs>
Dali ra kay nila na kuan.
Yan mga kabro, tingnan po natin ang trabaho sa ating karpintero. So ito, nakaputing po yung haligi para hindi anayin yung pamusti natin. Yan. At saka nakalagay na sila ng ano. So siguro sa Lunes makapag sahig na sila. Saka makabubong. So ngayon ay half day lang po sila. Bukas Sunday wala po silang trabaho, rest day po. Ito po isang araw at kalahati, ito na po yung nagawa nila. So bali anim na haligi po. Yan.
So medyo mataas po yung footing dito kasi hindi po level yung lupa. Medyo takilid po, tagilid. So bali dito po yung terrace nila. Yan. 6 by 6 po yung sukat. At saka itong silid nila sa bahay ay may sukat na 10 by 12. Ito po ang tulugan nila. So yan, malapit na po silang makabubong. Siguro sa Lunes makasahig na sila. So Mylene, anong masasabi po ninyo sa bahay ninyo na malapit nang matapos?
Excited kaya. <laughs> Excited.
Ha? Excited?
Mm. Mm.
So, kunting tiis na lang, no?
Mm.
Excited po kayo. Yeah.
Ha?
Excited po kayo mahuman para makabalhin na taon mi.
Excited kayong matapos na para
Ano?
makapagkuan na mo kanang balhin na.
Ano yan?
Salamat din kaya.
Kalipat na, no? So yan, medyo malaki-laki po yung bahay ninyo kasi meron po kayong dalawang anak. Nilakihan namin. Siguro mayroon niyang division. At pagkatapos nito, bilhan namin kayo ng mga bagong gamit.
Salamat din ya.
Siguro baka mayroon tayong handa, no? Baka mayroon tayong palitson. <laughs> So, Mylene, na sa imong ma-stress atong sponsor.
Na akong maistorya na nag-sponsor sa kanang balay niya. Salamat jud kay Ate Nida niya. Wala ka, wa may kabalay ngayong ani. Salamat jud daghan salamat. Si Lord na lay bahala nimo. Mobawas. Og nagpasalamat pud ay ko nimo Kuya Tata. Nga og wala pud ka, wala pud mi ron. Wa pud mi na tabangan.
So una, magpasalamat dito sa Ginoo, no.
Ginoo.
Kay di patungod niya, wala ni karon.
Ah.
No? Jeep, no? Magpasalamat dito na sa Ginoo.
Tinida,
No.
Tinida, salamat jud kay sa imong tabang namo. Kung dili pud tungod nimo, dili pud mi makabalay nga ingon anak kadak-a. Ug dili pud tungod nimo, wala pud mi mga kapuy-an nga tarong nga bahay. Salamat jud kayo, Tinida. God bless po.
So karon day mo. So karon day Mylene, Jeep, pangutana ko naa pa ba mo'y bugas?
<laughs> Ilo ko na.
Ha? Yelo ko na lang. Meron kami ibigay sa inyo na Biyaya po. Yan, maraming salamat Ate Nida sa ating series. Yan, sabi po sa ating sponsor na bigyan kayo ng konsumo habang nagtrabaho pa sa bahay ninyo para meron kayong makain. Kasi si Jeffrey hindi pa nakabalik sa kanyang trabaho. Kailan pa kayo babalik din? Kanap, tapos nito. Mylene, dito po. Meron tayong groceries, no? Madami ito. Madami po yan. Plus kompleto. Saka bigas. Yan po ang ating biyaya, Mylene, ha. Bigas. At saka ano po, grocery. Oh, at saka mayroon pang ano, snack. Nagdala sana kami ng may snack para sa ating karpintero, kaso lang hindi namin naabutan kasi half day lang sila, no. Mayroon pa kaming patinapay. Kainin niyo ng tinapay. Oh.
Salamat ya.
Gracias ya.
Ito po. Yan, kumain kayo ng tinapay. Tagay sila dong para dili magbanha dong. Ito lang po ang update natin sa ngayon. Siguro sa Lunes, mayroon tayong update na naman.
Salamat kay sa snack ya ha. Kay karpintero may half day man.
Hindi namin sila naabutan kasi half day lang, no? Dinalhan sana namin sila ng may snack. May.
<laughs>
Kaon may.
Ikaw ya.
<laughs> So nana may bugas ha?
Salamat ya.
Grocery.
Karon taon ta kaugpan nga init.
Init pa ba itong tinapay?
Init pa. Salamat kay sa sponsor nimo Ate Nida. Mo gyud ako masulti niya. Salamat pud sa Ginoo niya. Salamat pud nimo Kuya Tata. Nga kanang nakabalay mi.
So dako-dako gini inyong balay may ha.
Excited na jud mi mama ni.
Excited na mo nga mahuman eh. Hapit na gini. Sa sunod semana, mahuman na gini siya. Nya ato pa ni siyang pintalan ang bintana atong i-jealousy nya ang pultahan, doorknob, no? So napagitay CR ani ha. Abuhan, napay abuhan ani. Hugasan.
Buhan pa din.
So mao ni atong update karon. Isang araw at kalahati po, ito na po ang nagawa sa ating karpintero.
Bukas, walang trabaho kasi Sunday. Linggo bukas, sa Lunes na siguro mabubungan at saka masahigan. Sige Mylene ha, kanang diro sa mi magdugay may. Mara ni imong toyo, nag-update mi kadali sa kalambuan sa ato ang pabahay, no? So dako gyud agi atong karpintero.
Salamat kaya.
So usa ka adlaw og tunga ra. Sige, nya. Ato na mi ha, di na mi magdugay kay medyo hapon. Yan lang po muna ang ating update sa bahay ni Mylene. So, maraming salamat po sa ating sponsor, Tinida, sa ating Chris. So yan, abangan po ninyo ang susunod nating update.